Diyos ko! Grabing paha ko! Makinom daw akong tubig, BB Cake! Diyos ko, makainom mo pa malipot-lipot na tubig! Ah, inom tubig! Lago na po! Tawag akong tubig! Lagos na po! Ay, salamat! Makainom ang ginaing tubig sa wakas! Ay, salamat! Nataarog niya niya ng lasa! Gamit uras ka't baga ka ni BB Cake? Iba man! talaga ang lasa ni Kang Chuck, BB Grant? Ang ka pigakal na! funeral water. Oh, natataro mga tao hindi kanla sa baby cake, baga mauras baga kadi. Iba makanla lasa talaga, natata mauras gad. Sad pa nga rin sa baby cake. Kaya ka mauras Tama mo ka na funeral water. Bakit ka anong panit sa divider ni mama sa ibabaw. So, natata mauras gad. Oh, as in the way, subaso naman yung tubig na pigbabadan ko ng postiso. Ano oh, na kita, baby cake? Asan ka na? Ah, si Lady Suba, asong may tubig, na dito si Iso. Kung may di ka nga ni Baya, muna tayo ikaw tuma. amo na kita ko yan. Amo sa pigtaw ko ki... Sa Amo sa so pinainom ko. Ano? Oh, no! Itinaw mo Mading Bibikrat? Crab? ko yan ka to tubig. Ay na, tak mo na pinainom mo big, pustiso, si Isos, na yung ni sa Mading Bibikrat. Isus mo na kuskadi ka Ano ka to piganap ni Mading Bibitok na baso bigbabada ni Pusti Baka amo baso kasi may tubig na moros guy. Ano mo lang kayo doon. So, na po yung mading bibitog na baso. Ang oh, pala kami sa pagbabada ng pustiso. Yung gong ka bibiki kung nung kaginigong musa ko, pinainuma ako na yung pustis ng pustiso. Hindi, ah, tipusak na talaga.